Sinasabing maraming mga propesiya ang ginawa ni Santo Padre Pio sa kanyang buhay. Ang ilan sa mga propesyang ito ay naitala habang ang iba ay ipinasa sa pamamagitan ng salita. Gayunpaman, walang makapaghahanda sa atin para sa isa sa mga pinakanakakatakot na propesiya na ginawa niya sa kanyang buhay, at ito ang propesiya ng tatlong araw ng kadiliman. Ano kaya ang propesyang ito? Bakit nakakatakot ang propesiya ng tatlong araw ng kadiliman? Samahan ninyo kami habang tinatalakay namin ang pinakanakakatakot na propesyang ginawa ni Santo Padre Pio na ikinagulat ng buong mundo. Bago tayo sumisid sa paksa ng ating video, alamin natin kung sino si Padre Pio para mas maunawaan ang darating. Si Padre Pio, ipinanganak bilang Francesco Forgione, ay isang paring Italiano na nabuhay mula isang libo walong daan at walumput pito hanggang isang libo siyam na daan at animnapu't walo. Siya ay isang kapuchinong monghe at itinuturing na santo sa Simbahang Katoliko. Ipinanganak siya kina Giuseppe at Grazia Forgione sa isang maliit na bayan na kilala bilang Pietrelcina, Italia noong Mayo dalawampu't lima, isang libo walong daan at walumput pito. Siya ay mula sa isang mahirap na pamilya ng mga magsasaka. Ipinakita niya ang interes sa buhay relihiyoso at pumasok sa orden ng Kapuchino sa edad na labinlima. Siya ay naorden bilang pari noong isa siyam isa sero at itinalaga sa bayan ng San Giovanni Rotondo noong isang libo siyam na daan at labing walong. Sinimulan ni Padre Pio na maranasan ang stigmata, isang pangyayaring hindi maipaliwanag ng sinuman at nananatiling isang nakakalitong pangyayari. Ang mga stigmata na lumitaw sa katawan ni Padre Pio ay ang limang sugat ni Kristo na ipinataw sa kanya sa panahon ng kanyang pagpapako sa krus. Ang mga sugat na ito ay lumitaw sa mga kamay, paa, at tagiliran ni Padre Pio at sinasabing sinamahan ng matinding sakit. Ang stigmata ay isang bihirang pangyayari na iniulat sa buhay ng iba pang mga santo at mistiko sa kasaysayan. Walang siyentipikong paliwanag para sa stigmata at madalas itong itinuturing na tanda ng dakilang kabanalan at espiritwalidad. Ang mga sugat na ito ay dumudugo paminsan-minsan at hindi kailanman nagkakaroon ng impeksyon, kahit na patuloy silang dumudugo at ang mga sugat ay nangangamoy rosas. Ang mga sugat ay gumagaling ng mag-isa, ngunit muling lumilitaw pagkatapos ng ilang araw o linggo. Gayunpaman, ang mga sugat na ito ay hindi nakikita ng lahat ngunit na-authenticate ng simbahan. Ang stigmata ay naging isang pinagmumulan ng dakilang debosyon para sa maraming tao, at siya ay nakakaakit ng mga pilgrim mula sa buong mundo. Ang pinakatumatak sa kanya ay ang huling babala na ibinigay niya sa lahat tungkol sa tatlong araw ng kadiliman na paparating. Gaano kahalaga ang mga rebelasyon na ito?
Dapat ba tayong maging handa para sa pinakamasamang panahon ng ating buhay? Alamin natin kaagad at maniwala kayo sa akin, gusto niyong magbigay ng malaking pansin ngayon dahil ang mga sagot na ito ay maaaring makagulat sa inyo. Sumulat si Padre Pio ng isang personal na liham sa komisyon ng Heralds Back na itinalaga ng Vatican. Sa liham, pinatotohanan ni Padre Pio ang katotohanan at realidad ng mga rebelasyon na natanggap niya mula sa ating Panginoon. Inilarawan niya ang kanyang buhay espiritual at ang mga biyayang natanggap niya mula sa Diyos kabilang ang kaloob ng stigmata. Ito ang isinulat niya sa kanyang liham, "Aking anak, aking anak, matagal ko nang inaasam ang oras na ito kung saan ipapahayag ko sa iyo ang dakilang pag-ibig ng aking puso. Manalangin at gumawa ng reparasyon para sa akin, magbigay babala sa iba na gawin din ang parehong dahil ang panahon ay malapit na kung kailan bibisitahin ko ang aking mga taksil na tao dahil hindi nila pinansin ang panahon ng aking biyaya. Magtiis sa panalangin upang ang iyong kalaban ay walang kapangyarihan sa iyo. Sabihin sa aking mga tao na maging handa sa lahat ng oras para ang aking paghuhusga ay biglang darating sa kanila at kapag hindi nila inaasahan, wala ni isa ang makakatakas sa aking mga kamay. Hahanapin ko silang lahat. Poprotektahan ko ang mga matuwid. Bantayan ang araw, buwan, at mga bituin sa langit. Kapag lumilitaw na labis na nababalisa at hindi mapakali, malaman na ang araw ay hindi malayo. Manatiling nagkakaisa sa panalangin at pagbabantay hanggang ang anghel ng pagkawasak ay lumipas na sa inyong mga pintuan. Manalangin na ang mga araw na ito ay paiklin. Manalangin, gumawa ng reparasyon, maging masigasig at magsanay ng mga pagbabago. Malaking bagay ang nakataya. Manalangin, ang mga tao ay tumatakbo patungo sa kailaliman ng impyerno sa malaking tuwa at kasayahan, parang sila ay pupunta sa isang masquerade ball o sa kasal ng dyablo mismo. Tulungan mo ako sa kaligtasan ng mga kaluluwa. Napuno na ang sukatan ng kasalanan. Ang araw ng paghihiganti na may mga kakilakilabot na mga pangyayari ay malapit na, mas malapit kaysa sa iyong inaakala, at ang mundo ay nalulunod sa maling seguridad. Ang paghuhusga ng Diyos ay tatama sa kanila tulad ng isang kidlat. Ang mga walang Diyos at masamang tao ay pupuksain ng walang awa tulad ng mga naninirahan sa Sodoma at Gomora. Oo, sinasabi ko sa iyo, ang kanilang kasamaan ay hindi kasing tindi ng lahi ng tao ngayon. Panatilihin ang mga bintana ng mabuti. Huwag tumingin sa labas. Sindihan ang isang basbasang kandila na sapat para sa maraming araw. Manalangin ng rosaryo, magbasa ng mga aklat espiritual, gumawa ng mga gawaing pakikipag-ugnayan espiritual, gayon din ng mga gawa ng pagmamahal na napakakalugod sa amin. Manalangin ng may mga kamay na nakaunat o nakaluhod sa lupa, upang maraming mga kaluluwa ang maligtas. Huwag lumabas ng bahay. Maghanda ng sapat na pagkain. Ang mga puwersa ng kalikasan ay gagalaw, at ang ulan ng apoy ay magpapanginig sa mga tao sa takot.
Magkaroon ng tapang, ako ay nasa gitna niyo. Alagaan ang mga hayop sa mga araw na ito. Ako ang lumikha at tagapangalaga ng mga hayop pati ng tao. Magbibigay ako ng ilang palatandaan ng mas maaga sa oras na dapat niyong ilagay ang mas maraming pagkain sa harap nila. Papanatilihin ko ang ari-arian ng mga hinirang, kabilang ang mga hayop, sapagkat kakailanganin nila ng sustento pagkatapos din huwag hayaang may tumawid sa bakuran, kahit na pakainin ang mga hayop. Ang lalabas ng bahay ay mamamatay. Takpan ng mabuti ang inyong mga bintana. Ang aking mga hinirang ay hindi makikita ang aking galit. Magtiwala sa akin at ako ang magiging inyong proteksyon. Ang mga bagyo ng apoy ay bubuhos mula sa mga ulap at kakalat sa buong mundo. Ang mga bagyo, masamang panahon, kidlat, at mga lindol ay tatakpan ang mundo sa loob ng dalawang araw. Magkakaroon ng walang tigil na pagbuhos ng apoy. Magsisimula ito sa isang napakalamig na gabi. Lahat ng ito ay upang patunayan na ang Diyos ang tagapaglikha. Ang mga umaasa sa akin at naniniwala sa aking mga salita ay walang dapat ikatakot dahil hindi ko sila pababayaan, pati na ang mga nagpapalaganap ng aking mensahe. Walang masamang mangyayari sa mga nasa estado ng biyaya at naghahanap ng proteksyon ng aking ina. Upang maging handa para sa mga pagdalaw na ito, bibigyan ko kayo ng mga sumusunod na palatandaan at tagubilin. Ang gabi ay magiging napakalamig. Ang hangin ay atungal. Pagkaraan ng ilang panahon, maririnig ang isang kidlat. Isara lahat ng mga pinto at bintana. Huwag makipag-usap sa sinuman sa labas ng bahay. Lumuhod sa harap ng isang krusipiyo. Magsisi sa inyong mga kasalanan at humingi ng proteksyon ng aking ina. Huwag tumingin sa panahon ng lindol, sapagkat ang galit ng Diyos ay banal. Ayaw ni Jesus na makita natin ang galit ng Diyos, sapagkat ang galit ng Diyos ay dapat pagnilayan ng may takot at panginginig. Ang mga hindi susunod sa payong ito ay mamamatay agad. Ang hangin ay magdadala ng mga lasong gas na ikakalat sa buong mundo. Ang mga magdurusa at mamamatay ng walang sala ay magiging mga martir at sila ay makakasama ko sa aking kaharian. Tatagumpay si Satanas, ngunit sa loob ng tatlong gabi, titigil ang lindol at apoy. Sa sumunod na araw, sisikat muli ang araw. Ang mga anghel ay bababa mula sa langit at ikakalat ang espiritu ng kapayapaan sa buong mundo. Ang pakiramdam ng di masukat na pasasalamat ay sasakop sa mga nakaligtas sa pinakamalupit na pagsubok na ito, ang darating na parusa na ibibigay ng Diyos sa mundo mula sa simula ng paglikha. Gaano kagalang-galang ang mga tao tungkol sa mga bagay na ito na malapit nang mangyari sa kanila? Kaunti ang naghahanda ng kanilang mga sarili para sa mga di pangkaraniwang pangyayari na kailangan nilang pagdaanan sa lalong madaling panahon. Ang bigat ng balans ng Diyos ay umabot na sa mundo. Ang galit ng aking Ama ay ibubuhos sa buong mundo. Muli akong nagbibigay babala sa mundo sa pamamagitan ng iyong kasangkapan, gaya ng ginawa ko ng maraming beses bago.
Sa araw na iyon, sa sandaling dumilim ng tuluyan, walang sinuman ang dapat lumabas ng bahay o tumingin mula sa bintana. Ang kadiliman ay tatagal ng tatlong araw, at sa ikatlong gabi, muli nang sisikat ang mga bituin, at sa sumunod na umaga, sisikat muli ang araw at magiging tagsibol. Sa mga araw ng kadiliman, ang aking mga hinirang ay hindi matutulog tulad ng mga disipulo sa hardin. Sila ay mananalangin ng walang tigil at hindi sila mabibigo sa akin. Akin silang titipunin. Ang impyerno ay mag-aakala na nasa kanila ang buong mundo, ngunit muli ko itong babawiin. Mulit-muli kong binalaan ang mga tao at madalas kong binigyan sila ng mga espesyal na pagkakataon upang bumalik sa tamang landas. Ang kasamaan ay umabot na sa kanyang tugatog at ang parusa ay hindi na maaaring ipagpaliban. Sabihin sa lahat na dumating na ang oras kung kailan ang mga bagay na ito ay matutupad. Ang mga babalang ito ay ibinigay kay Padre Pio ng ating Panginoong Jesucristo. Dapat ninyong malaman na si Padre Pio ay hindi lamang ang tumanggap ng rebelasyong ito. Ang propesiya ay sinasabing nagmula sa Mahal na Birheng Maria, na nagpakita sa ilang mga santo at mistiko sa paglipas ng mga siglo, kabilang sina Anne Catherine Emmerich, Beata Anna Maria Taigi, Beato Juan Bosco, at Santa Faustina Kowalska. Mga mahal kong kaibigan, ang dakilang kapighatian ay hindi maaaring ipaliwanag ng mas malinaw kaysa dito. Kaya, ano ang gagawin natin ngayon? Tulad ng sinabi ni Padre Pio, dapat tayong magtiwala sa ating Panginoong Jesucristo at bumalik sa tamang landas bago maging huli na ang lahat.